Yun kalangis, meron tayong A D V ng i-reset. Check engine problem. Ano? Hindi nawawala, oh. So i-reset na natin, hindi natin patatagalin. Bukas. Yung kilay niya nandito. O B D.
Magic tools, bro!
Kukunin muna natin pala yung tools natin. Dala. Ay. Yan. Itong gagamitin natin. Diagnostic tools, Doctor A P I. So, pagdating sa kilay ng Honda, pares lang sila nung barako. Ito yung ginagamit natin sa barako na O B D. Yan. O B D to. Ito. Tapos ito, kasama naman dyan sa Doctor A P I itong line na yan. So, sasaksak na natin dyan. Yan. Tapos, yan. So, yun. Nasaksak na natin. Saksak na rin to. Ganito ang pag-reset ng check engine ng A D V one sixty. Open natin. Open nyo lang pala. Yun. Ma-open na rin yung diagnostic tools. So, kita dito para kita nyo rin yung pagwala ng check engine. Okay, hanapin natin sa Honda P C X. Yan.
O, kasi walang A D B, P C X nandyan. So tingnan natin ang error kung bakit siya nag-check engine. So ayan, six six dash one. Bakit unlisted? Ano? Unlisted nakalagay eh. Bukan natin i-reset na yan kung marireset nitong diagnostic na dala natin. Okay. So yun, ma-erase na. Hindi pa natatapos yung cleaning error. So okay na. Test na wala na. Tingnan natin sa view kung nandun pa. Yung <clears throat> okay na, wala nang error yung unlisted. Mas unlisted ano? Unlisted pala pag ano. Si-search na lang natin, parang speedometer yan. Start muna pare. Tingnan natin. Yun. So okay, minor. <clears throat> Okay lahat. Yun lang kapag eh, pag nagtatanggal ng speedometer nito o kaya nag-disconnect, mag-check engine po ang motor na to.
O yung A B S, paano tatagtagin?
Pag natakbo na yan, mawawala yan. So yun lang. Pag-erase ng pag-reset o pag-erase ng check engine problem ng A D B one sixty. So yun, ayos mga kalangis. Tayo na natin.
Kaya sige na,
Ha? <coughs>
Thank you for watching my video.